Sabi mo nga, nice.
Nice.
Ganda.
Ganda. Ay, bad yun sa akin.
Nice.
Anne Curtis, maaaring magmulta ng milyong-milyong piso dahil sa ginawa ni Vice Ganda. Bukod dito, maaari ding mawalan ng kontrata si Anne Curtis. Madalas magbiruan o magbardagulan si Anne Curtis at si Vice Ganda sa Showtime. Kaya naman kung minsan ay hindi agad nakikita ni Anne Curtis ang mga joke na tirada ni Vice Ganda. Sa isang segment nga sa It's Showtime, ay tila hindi nagustuhan ng endorsement ni Anne Curtis ang ginawa ni Vice Ganda. Nagsorry nga kaagad si Vice Ganda sa nangyaring brandagulan sa pagitan nila ni Anne Curtis sa nakaraang episode ng It's Showtime. Sa naging live ng It's Showtime, sinabi doon mismo ni Anne Curtis na ang pangyayari o mga salitang sinabi niya sa isang endorsement ni Vice Ganda ay hindi maganda para sa kanyang part. Agad namang nagsorry si Anne Curtis sa brand na kanyang ine-endorse. Binatikos nga ngayon ng netizen si Vice dahil sa viral Nice Ganda video kung saan nalagay umano sa alanganin at kompromiso ang isang endorsement ni Anne Curtis. Ilang beses kasing ipinaulit ni Vice kay Anne ang mga salitang Nice Ganda sa live episode ng kanilang noontime show. Huli na nang ma-realize ng actress at TV host, ang tagline pala na iyon ay ine-endorse ng fast food chain ni Vice Ganda na direktang kalaban ng kanyang endorsement. Say pa ni Anne, "Ay, bad yun sa akin. Sorry po, pasensya na po kayo. Hindi ko sinasadya yon. Ikaw, kapag nawalan ako ng kontrata." Dahil dito, maraming akusasyon ang ibinato ngayon kay Vice Ganda dahil nailagay umano niya sa alanganin si Anne Curtis, lalo na ang project nito. To the rescue naman si Anne kay Vice dahil madami na namang bashers ang naglabasan laban kay Vice Ganda. Sinabi nga ni Anne, ganoon lamang umano talaga silang magbardagulan ni Vice kahit sa backstage. Nagpost nga ito sa X ang dating Twitter na nagmensahe para sa lahat ng kanyang fans na galit na galit umano kay Vice. Ayon kay Anne Curtis, "Morning everyone. Guys, kalma. No need for such negative energy. Vice and I are fine. It was a lapse of judgment on both sides. At least we can move forward and be careful. Ganyan ang biruan backstage. But syempre dapat iba pa on air. Kaya kalma. It's a beautiful day. Gawin na lang bida ang saya everyday." Yaan ang buong naging post ni Anne Curtis.
Ayon nga kay Vice Ganda, "No, at times I don't think enough sa kagustuhan kong magpatawa, bira ako ng bira, kaya minsan sablay. Sometimes I hate myself. Pero ganun talaga sa comedy man o sa real life. Talagang hit and miss. And we'll just have to try again. I put Anne in an uncomfortable situation. Wrong. Sorry." Yan ang kanyang naging buong pahayag nang replyan ni Vice Ganda ang isang netizen kung saan sinabi nito na inakala niyang nag-iisip muna si Vice Ganda bago niya pakawalan ang kanyang mga punchlines. Ilan pa sa mga komento, hindi umano biro o basta-basta ang ine-endorse ngayon ni Anne Curtis at kapag mayroon itong nilabag sa kanyang kontrata, ay maaari talaga itong magbayad ng milyon-milyon at mapawalang bisa ang kanyang kontrata.